Uli yung wala kaming maisaing. And dahil nga, sinasabi ko, hindi naman kami, hindi naman mahirap, hindi naman mayaman, pero hindi namin naranasan yun eh. And nung, nung hinahataw ko na yung Unified, yung may magkukwento na, kagaya ng mga kwento nila, Dayday, uh, natutulog kami ng walang kinain.
Oo.
Eh ako, yung typical na bata na pinapalo ka dahil ayaw mong kumain.
Correct.
Tapos meron palang bata na natulog na lang nang walang kinain. So, sa totoo lang, hindi ako nakaka-relate. Okay, hindi ako nakaka-relate kasi parang, parang well-provided ba? Parang ganun siya. Okay, lumaki pa sa lola. Oh, lola, lola girl pa. So parang feeling mo lahat nandyan, et cetera. So ayun na yung na-trigger sa akin na sabi ko, uh, hindi na, eh, kailangan ko nang gumawa ng paraan na ayoko maulit yung senaryo na to. Kasi sobrang kinabahan ako. So yun yung pinakasolusyon ko that time, nag-abroad. And then, nung nag-abroad ako, kahit paano nakatulong sa pamilya, hanggang sa hindi ka pa rin tumitigil kakahanap ng paraan kasi gusto mo yumaman. Hindi lang yun yung gusto ko eh. O, di ba lahat tayo naranasan yun? Hindi lang ito yung gusto ko. Marami pa akong gusto pa na maranasan. Okay, basically, pa bahay, kasi ang bahay namin, although na-renovate nung nag-abroad kami, pero ang pangarap ko kasi na bahay, may kisame. Eh, ang bahay namin napalitan ng yero, sin gihapon. <laughs> Di ba? Ang gusto ko ini-imagine, yung pagtingin ko sa taas, puti. Di ba? Kasi kesame, hindi yung yero pa rin yung nakikita mo. So sabi ko, marami pa akong gustong maranasan. So nung na-introduce na sa akin si Unified, kagaya rin ng kwento ninyo, kwento rin nila sa na, ano, nung eto na yung paraan. So the rest is history, sineryoso ko siya. Nung nakilala ko na. No? So ayun na, sobra. Ano, one hundred, one thousand level. Okay, yung gaano ako kaseryoso na aralin. Okay, level up, aralin, araw-araw ginagawa, every single minute. Okay, ginagawa ko, parang kahit siguro tulog ako, ginagawa ko yung Unified. No, kakaisip ng mga prospect, kakaisip saan makahataw, kakahanap ng agila, okay, kakahanap ng magkaroon ng kanang pay-ins, left and right, et cetera. And the rest is history. So, out of kokonte, yun, nagsimula sa ako lang mag-isa, naging dalawa, o di ba? Naging fifty, naging one hundred na ako, naging one thousand na ako. Okay, so
Grabe!
Wow!
umabot na siya ng libo-libo. Okay, so
Wow!
Wow!
ganun yung naging journey namin. And syempre, kapag kukonti pa lang yung network mo, uh, ten thousand, twenty thousand, thirty thousand, which is sobrang, sa doon pa lang na kinikita ko, sobrang grateful na, sobrang saya na. Diba? Ay, in fact, ang sweldo lang ng amo ko, I mean, ng manager namin sa Jollibee, ang pangarap ko, that is worth twenty thousand.
Yun lang ang pangarap ko nakita. Kaya alam mo, nung naranasan ko yun, actually motivation ko yun. Sabi ko, imposible kasi naging candidate ako for regular ng Jollibee. And ako bilang undergraduate, alam ko na pangarap yung sweldo ng boss namin. Kasi siya kasi business graduate, business course. Ako naman undergraduate, nursing aid pa, nursing aid. So sabi ko, imposibleng suswelduhin ko yung sweldo ng manager namin. And then here come, nung ginawa ko na yung Unified, kinita ko yung sweldo ng manager namin.
Wow.
Kaya alam mo yung sa twenty thousand na yon, for me that is success. Kasi kinaiinggitan ko yung sweldo ng manager namin.
Oo.
And after a while, ayun na, kinita ko na siya doing Unified. So nung kinita ko na yung twenty K, umaakyat kasi yung level natin.
Mhm.
Okay? So yun na yung in-achieve ko na yung fifty thousand. So tinrabaho uli. Pak! Hanggang sa nung one hundred thousand uli. And the rest is history. Okay? So ganyan din mangyari sa inyo.
Ay, grabe!
Ganun siya. <laughs> Grabe. Yun ang mangyayari sa iyo din sa'yo. Na?
Pero ikaw.